Nadali natin guys. Nadali. Nadali natin guys. Nadali. Sobrang laki ito, guys. So what's up guys? Good morning. Sana naman magandang umaga sa atin lahat mga katiksay. Ito medyo tinanghali na kami ni Tall Sniper. Ang kasama kami yan, yan siya guys so. So susubukan namin pumunta diyan sa ubu na yan. Ah, sakali makadali kami ng pang-ulam. So, yun lang guys. Si medyo malayo-layo kami kasi ang daming tao doon sa pwesto namin, daming mga katiksay na dumayo. So, yun lang guys, kung bago ka pa lang sa akin channel, s'yempre, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment and pakipindot na rin po yung bell notification para updated ka sa mga ganitong adventure shout out tall sniper so shout out sa ating lahat guys God bless and good morning yun ang kami sa si spot daming night peace guys so baka makahuli tayo dyan guys pangabang lang <coughs> wow naka <laughs> first catch na si tol Abang tayo na knife business ah. Mana rembuaya ya? Nadali natin guys Nadali hmm. <laughs> Nadali Kinabot? Oh tanga na nakailag Ha? Oh Wow lakas Oh my god Sabi lakas Tali <Hoy>, ko Grabe, <laughs> <laughs> laki, laki, laki guys Grabe Laki Grabe. Sobrang lakas. Oh my god. Big piece, guys. Sabi ko sa inyo, guys, eh. Tik na ako malaglag guys Sobrang laki guys Lal. <laughs> Malayo na. Grabe. Muntik na ako mahulog. Kinilan niya ako. Grabe, sobrang lakas. Oh. Di pa tayo nakahuli ng ganitong isda, guys. Oo, nandoon na naman, guys. Not sure to guys, kung madali natin. Baka maputol yung tali natin. Ayan guys, oh. Lucky, guys oh. Nana, Laki guys oh itu guys. guys. yang guys. Laki guys. Laki. ada baby. Woo. <laughs> <laughs>

Sobrang lakas. Hmm. <laughs> Cepat tayo guys. Ayos. Tambuhala. Akitalan sa guys oh so. Ayan guys. Nakita nyo guys. Woo! Shout out this carty ni Bung. First cuts natin guys. kumakain ng mga maliliit na isda guys. Grabe sobrang kapal. Aba oh, ba, ba, ba Grabe. Ah. <sighs> Ayan. <laughs> Pag wala ka na dyan. Grabe <laughs> okay, guys. Muntik na tayo mahulog. Ayan guys, lilipat kami ni Jeff Diyan, sa boom Ayan, yeah, okay Dito, dalag Okay naman doon sa pilon namin guys Kaso Hangin na Mali, trabe grabe malino ang tubig dito ito mga ah. mga kain mga kami Please.